Oh my God!
Wow! No, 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 no.
Huwag mo kasing titigan. Ayan, pinalanghap tuloy sa'yo ni Mrs.
Bibigyan ka ng discount. Dami nilang humahabol. Lahat ay babanggain ng umarang-arang.
<laughs> Tap, tap, tap na daw. Dumaan na yung siga.
Only love can hurt like this.
<laughs> Sus na pagkamalas kung kailan patapos. Saka pa naman nautas. Yung mga galawan mo yan, kuya. Magaya nga. <laughs> Ouch! Aray! Muntik pang makapasok.
Is in the center of the bread.
<laughs> Only legends know. Lalo na't kapag malamig ang panahon.
Ayoko eh!
Hello guys, patikim pala sa mga video pampa-good vibes, kaya ihanda ang panga sa katatawa sa mga susunod pang video. <laughs> Eto naman si Neng, ang hilig kumuha kahit hindi nagpapaalam. Naku, sayang naman yan. Siguro hindi na nakapagpigil si Mrs.
Nakakahiya.
<laughs> Kala ng manok bulate. Eto magandang basketball board. Kahit sino mamomotivate.
Focus.
Paglaro pa ng apo, ako'y nananaghoy.
<laughs> Sarap ng tulog ni pare, nakanganga pa.
Minahal ko na siya, pero ngayon di.
No, no, no.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
No, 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 no.
Naku naman, oh, ulam na nakawala pa.
Tanda mo na! Tatanda na!
Tagayan mo na ito mga to.
Ang bastos mo!
<laughs> Huwag mo kasing ganunin, kuya. Iba ang naisip ni nanay. Yan, napapala mo. Panay ka kasi cellphone. <laughs> Paano ba naman naandar yan? E preno yung tinatapakan. Sige, hindi talaga naandar, boss.
Hindi ako tumitigil gumamit.
Magaling kang kupal ka. No, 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 no.
Nadali mo! Mag-celebrate kayo walang kuryente. Ah, magaling si Miming. Sampayan ka lang. Gutom na si Miming.
Magaling! Umaasenso!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
May pinuntahan ka na naman!
<laughs> Ayan, panay ka na lang kasi motor. Diyan ka na matulog sa labas.
Gising!
Layo, Greb. Layo, Greb.
Why are you running?
<laughs> Sige, takbo hanggat may lupa.
Mangkle! Gendeng. Bajingan.
Kaya man, iniinitang maigi si tatay. Kulang pang tatlong aircon.
May aircon sa kwarto, dalawa. Isang split type tsaka isang window type. Tapos aircon ulit diyan. Sa sala.
Wow naman!
Puti kanyaman yun sa kuryente ah.
Wow! Wow!
Ano?
No, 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 no.
<laughs> Muntik pang mahulog. <laughs> Langya ka naman, kuya, tinawanan mo pa.
Tawa ka ng tawa dyan, hindi kita inaano.
Napakapangit ng ugali mo.
Eto, real talk na paalala ni Kuya Guard.
Shout out ko lang po doon sa mga gustong-gustong nawawalan ng gamit. Kung gusto nyo pong laging nawawalan ng gamit, simple lang ang gagawin natin. Huwag nyo na pong ingatan. Pag nawala po, opportunity na yan para makabili uli ng bago.
Tama!
Mindset ba? Mindset?
Relax na sana sa pagkakaupo.
Lagot to ngayon mga pre, lagot to.
Halak ka. Paano ba napunta yung teddy bear dyan? Kawawa naman si tatay. Yung gusto mo mag-rides pero ayaw magpasakay. <laughs> Sige, takbo.
Why are you running?
Yun, oh, sana'y napasaya naman kayo sa video natin ngayon. Maraming salamat. Yun lang. Peace out. Ingat po kayong lahat.